Hello, hello, good afternoon mga mamsi. Nandito tayo ngayon sa hacienda ng aking tita. Ha, ito. Wow. Meron tayong buko, dwarf. Dami. Ayan. Meron silang dwarf. And then, ayan siya, ang ganda-ganda, no? Ang ganda ng La Hacienda Espinosa. Ayan, kumakain sila doon, no? They're eating there. Ito. Ito. Dwarf. Let's see the dwarf. Oh! Ang daming buko. Pwede natin kunin. Yeah. Let's go. Dami. Dami. Ito. Oh, ang dami nilang buko. Buko to buko. Buko to buko. Ayan. May bunga ba? May bunga?
Lalaki oh.
Ah, dyan?
Oh.
Ito wala?
Marami rin.
Ito. Tingnan natin. Laman.
Ngayon pa tayo dyan. Parito.
Saan? Oh. Ito, ay, wow. Makikiraan po. <laughs> Makikiraan po. Wow. Wow. Ganda. Ito parang Thailand, no? Ganda. Ito pa. Dami. Ito yung masarap kainin. Hilaw pa. Hindi na lang. Doon, hinog na eh. Oh, yan. Ganda. Ganda. Kikiraan po. Wow. Wow. Ganda talaga dito. Mangga. Ano yan? Ganun din?
Oo.
Oh, yun ang sobrang laki.
Ito. Yan, dalawa sa
Yung dinala kanina umaga, hinog na. Parang yung ano na, malambot. Oh, ito, ito, ito. Laki, oh. Ayan, ayan. Ayan, oh, laki.
Oh. Wow. Isa lang?
Ayan, magkatabi oh.
Ay. Uy, ayun pa. Thailand mango na lang. Ko kapale.
Wala, lisangan eh.
Ayan. Ay, ayan. Ay, ganda. Init. Ayan, ang magandang farm. Napakalawak nito. Hacienda Espinosa. Sa asawa ni Tita Babes. Ayan. Guys. Tayo. Ito isang mangga pa yan. Ito. Wala pang, hindi pa malaki. Pero okay na yan. Ito. Ito. Ito oh. Yan. Zoom. Zoom. Ayan. Ito pa. Ito pa. Okay. So, dito tayo. Dito tayo sa Kalawakan. Kalawakan. Ayan, ang kunuhan nila, guys. Ang lawak. Yan. Ay.
Tapos, ikaw naman yung nanay.
Sige.
Mga anak ka, my dear.
BFF. Ayan. Cheers! Happy birthday. <laughs>
Oo.
Kakain na.
Yeah, ay,
Kakain na daw. Kain na daw kayo. Okay, you eat now. Oh, beautiful the flower.
Kinain niya, pinasa niya.
Pati bulaklak.
Control ka mo muna.